Ayan mga kanoypi, na-flat tayo. Ay, natusok. Ayan mga kanoypi, flat na naman. Yung side wheel ko naman yung na-flat ngayon. Ay, mukhang sinuswerte tayo mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Lalabas na naman tayo, araw ng Martes mga kanoypi. Walang pasok yung mga elementary hanggang high school. Ang may pasok lang yung mga college mga kanoypi. So hopefully na makarami pa rin tayo kahit papano. Diba? Ayan. Pinunasan ko na yung ibang parts ni Mia. So malakas na rin yung brake niya mga kanoypi, harap likod. At kondisyon na naman yan. Ang nagbabadya, yung gulong na naman natin mga kanoypi sa likod. Pag-iipunan ko muna na makabili na naman ng bagong gulong mga kanoypi. Ayan, gas muna ako mga kanoypi. Tay gading. Gas muna tayo.
Pagka
two twenty. two twenty unleaded.
two hundred kasi sir. Sir, hindi. Baka truck yun, hindi nagagawa. Protection yan sir, no?
Ah.
Protection.
Yan. Hindi.
Ay, salamat sir.
Vlogger ako eh.
Sabi ko na kami.
Shout out Edsel. <laughs> Ayun, nakapag-gas na tayo mga kanoypi ng two hundred twenty. Protection ko daw tong ano, camera ko. Hindi niya alam, vlogger tayo mga kanoypi, di ba?
Daneta, ande. Ayan, may pasahero na tayo. Pambuhay na mano.
C B Mall po.
C B Mall. Thank you. Ayan mga kanoypi, binigyan naman tayo ng forty pesos. Ayos na binamuha na to. Pabalik tayo ng baryo. Tate.
Bypass, kuya.
Tara. Bypass. Tara natin. Dito na. Thank you. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Kumita ulit tayo ng forty pesos. Alright. Balik tayo ng baryo. Perez Street. Ha? Jai? Ay, one six eight. Kung ano yung Perez Street. Yeah, Uncle. Ah, parehas na. Thank you.
Ayan, forty pesos ulit mga kanoypi. Diretso na forty pesos mga kanoypi eh. So hanap ulit tayo ng panibago. Ayan mga kanoypi, bumigay na yung ano, gulong natin na flat. Ayan o. Ay, hay, hay. Baklas na. Baklas tayo, palit tayo ng gulong. Palit tayo ng interior mga kanoypi. Ay. Dito pa sa Pesyo. Hinatid ko yung ano, yung pamangkin ko dyan eh. Flat ang tayo, lubong kayo sa bak. Ayan mga kanoypi. Na-flat tayo. Ay, natusok. Palit tayo ng interior. Buti na lang may dala tayong tools. Ah. Hindi na natin kailangan ipunta sa ano, sa vulcanizingan yan mga kanoypi. Dahil may dala naman tayong tools at buti na lang malilim dito sa pwesto natin. Ayan, baklas tayo. Dalawa pa yung interior ko dito eh. Kaya ready tayo sa ganyan mga kanoypi. Ay. Baklas tayo, baklas. Ayan, tanggalin natin yung tornilyo niya. Axle.
Ay, ay, ay. Swerte mga kanoypi. Grabe, ang haba. Yan o. Haba ng tornilyo niya. Ay. Ay. Ang swerte naman natin mga kanoypi. Ah, mga kanoypi, natanggal ko na yung interior. So, nabutas dito. Nabutas pa dito. Ang lalaki oh. Ang lalaki ng butas niya <laughs> mga kanoypi. Wala na to. Buti na lang may reserba pa rin ako na ano, na interior. Ay, buti na lang mga kanoypi. Bali, naikabit ko na yung ano, bagong interior mga kanoypi. Ayan, bumbahan na lang natin. Gamit ito. Yung binigay sa akin ni Sir Winston Duran mga kanoypi.
Ay, buti na lang kumpleto tayo ng gamit. Ayan mga kanoypi, naibalik ko na ng maayos. Ay, thank you Lord. Salamat na naman dahil naayos na naman si Mia. Ayan mga kanoypi, ayos na. Ay.
Ayan mga kanoypi, naayos ko na si Mia. Ayan. Kahit ganun yung nangyari, at naayos, napalitan ko ng interior mga kanoypi. So ngayon, uwi muna tayo para makapag-almusal, makapagpakain din ng mga manok, no? Thank you so much. Let's go. Bumili ako ng karne ng manok, sayote, mantika, saka luya, pang tinola. Ayan na. Hanggang panggabihan na yan mga kanoypi na ulam namin. Para isang lutuan lang ni Missus Ayan mga kanoypi, palabas na naman tayo. Tapos na akong nagpakain sa aking mga alagang manok at naligo ako dahil sobrang tagaktak kanina ng pawis. Nung nagpalit ako ng ano, interior. Ayan. Hopefully na makarami tayo ngayong araw ng Martes para may pang-allowance bukas mga kanoypi. No? Nagunulit ta. Kununi. Thank you. Ay, mga kanoypi, flat na naman. Yung side wheel ko naman yung na-flat ngayon. Ay. Mukhang sinuswerte tayo mga kanoypi. Grabe naman mga kanoypi. Dalawang beses na tayo na naplatan ngayong araw mga kanoypi. Kanina sa likod. Tapos ngayon dito naman sa side wheel.
Hirap pa naman ano, na tanggalin tong gulong niya. Dahil pag pinirsa to mga kanoypi, magagasgas. So kailangan dahan-dahan talaga. Hey, grabe. Ayan mga kanoypi, naggunting ako ng ano, plastic para mailagay dito sa ano, sa gilid. Ayan. Pag tinusok natin ng ano, panungkit, hindi magasgas yung ano, yung pintura niya. Sa tire pa naman, ang hirap na no. Hirap na dukutin mga kanoypi. Ayan na mga kanoypi, yung sinasabi ko na kailangan professional talaga yung ano, yung magtanggal dito ng gulong. Ayan o. Gasgas na mga kanoypi. Kahit nilagyan ko ng ganito, pansapi niya. Ay, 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 ay. Ang magaling na magtanggal ng ganito doon sa ano, sa may San Vicente. At try ko na lang na bombahan mga kanoypi at ipunta ko doon. Mahirap na, baka magasgas lalo lahat. Ayan mga kanoypi, tumigas na kanina, malambot na naman. So kailangan nating bilisan para ano, para maipunta natin doon sa may San Vicente. Papapalitan ko na lang ng interior yan. Palitan na lang ng interior. May interior ako dyan. Sinubukan kong ako magbaklas, gas-gas naman. Iba talaga pag professional yung nagbabaklas eh. Nadali ko. Dito ko pinakabit yung gulong yan eh.
Sabi ko baka lumala. <laughs> Ano yung goma? Goma? Plastic. Ah, plastic. Makapal. Manipis pala yung nagamit ko kaya ano. Ayan mga kanoypi, ayos na. Bayad tayo ng fifty pesos dyan.